Hello! Kumusta kayong lahat? Welcome to our prayer here sa ating YouTube channel. Mga kaibigan, kapwa Pilipino o Filipino-American, na kung saan man kayo, panig sa mundo. Nandito na naman si Pastor Rodrigo Elopre Camingawan Junior o Pastor Rod upang maghatid salita ng ating Panginoong Hesus sa pamamagitan ng kanyang apostoles. Napakahalagang bagay ang ating pag-uusapan na kung saan ay nagpaalala sa atin sa napakabuting balita ng Diyos, sa magandang balita ng Diyos para sa ating buhay, para sa ating kaligtasan, katotohanan na kung saan nagpatuloy na magpapatatag sa ating pananampalataya, sa ating pananalig. Saan man kayo mga kaibigan, mga kapatid, sana ay na-inspired ko kayo sa salita ng Panginoon at lalo pang napalapit kayo sa Diyos sa mga aral, sa mga salita na kung saan nakikita natin. Napakinggan ninyo at nabibigyan kayo ng pag-asa sa pananampalataya. Napakahalaga na malaman natin ang katotohanan sa mabuting balita o sa gospel o good news na kung saan ngayon ay ating pag-uusapan. Dahil alam naman natin na maraming mga bagay na kung saan nakakalungkot isipin o nakakatakot, mga bagay na kung saan tayo ay uh, nababalisa dahil sa mga pangyayari sa mundo, sa pangyayari sa komunidad, sa pangyayari na kung saan tayo ay nag-alala sa ating future sa buhay natin. So, kailangan na mapakinggan natin ang aral, ang mabuting balita na kung saan itinuturo ng ating apostol mula sa ating Panginoong Hesu Kristo, mula sa aral ng Diyos, papunta sa atin. Yan ay napakahalagang bagay na nating mapakinggan. Bakit hindi tayo mahihiya? O huwag kang mahiya? O huwag tayong mahiya sa mabuting balita tungkol ni Kristo. Huwag natin itong ikahiya. Bakit binabahagi ko? Bakit kailangan nating ibahagi ang mabuting balita, ang mga aral, ang buhay ng ating Panginoong Hesu Kristo, ang kanyang teaching? Marahil kinakahiya natin na tayo'y isang Christian o Kristiyano, kinakahiya natin na, na tayo ay nanampalataya kay Kristo. Sana ay ito ay magbigay sa atin ng paalala na yung pananampalataya natin ni Kristo, pananampalataya natin ating Panginoong Hesu Kristo sa Diyos ay napakahalagang ibahagi.
Napakahalagang i-share natin. Hindi lang natin natanggap ito, hindi lang natin ito binigyang diin sa ating pagkatao, kung hindi atin ding ibabahagi sa mga taong nangangailangan upang sa ganun sila ay makatanggap ng biyaya ng Diyos, kaligtasan ng Diyos, at pag-asa mula sa akalay, pag-asa na makalaya mula sa pagkakulong sa gawa ng kasamaan sa pamamagitan ng uh, gawa ni Satanas na kung saan sumisira sa isipan ng tao, sa buhay ng tao. Ngayon, basahin natin ang Roma o Romans chapter one verse sixteen and seventeen. Ito yung pag-aralan natin, bibigyan natin diin. Sabi dito, hindi ko kinakahiya ang magandang balita tungkol kay Kristo, dahil ito ang kapangyarihan ng Diyos sa ikaliligtas ng lahat ng sumasampalataya. Una, ang mga Hudyo at gayon din ang, ang mga hindi Hudyo o Hentil. Sapagkat ipinapahayag sa magandang balita kung paano ituturing ng Diyos na matuwid ang tao. At ito sa pamamagitan lang ng pananampalataya. Ayon sa kasulatan o Biblia, salita ng Diyos, sa pananampalataya nabubuhay ang matuwid. Ang salita ng Diyos. Bakit ako nangangaral? Bakit ko binabahagi sa inyo ang salita ng Diyos? Bakit sinasabi ito ni Apostol Pablo? Sa ni Apostol Paul, sabi niya, hindi niya ikinakahiya. Hindi niya kinakahiya ang mabuting balita, the gospel. In the Greek word gospel ay euangelion. It means the good news. The good news that Jesus loves you, na mahal tayo ng Panginoong Hesus, mahal tayo ng Diyos. Na balita na, na kung saan tayo man ay makasalanan, patay sa kasalanan, lugmok sa kasalanan, mayroong pag-ibig ni Kristo, mayroong pag-ibig ng Diyos. Pinadala niya ang kanyang kaisang anak na si Kristo Hesus upang sa ating pananampalataya, pananalig, hindi tayo mapahamak, bagkus magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan. Nakikita natin ay nangyari sa Maui, Hawaii. Karimari-marim, nakakalungkot. Ating ini-extend ang ating dalangin, ang ating prayer sa ating kapwa.
na naging biktima. Nakikita natin ang giyera, nakikita natin ang baha, nakikita natin ang pagtaas ng mga presyo sa mga bilihin. Nakikita natin ang kaguluhan sa pamilya, isipan, at walang takot na ng mga tao sa Diyos. At iniisip ang mga kapakanan sa sarili. Ngayon, napakahalagang malaman natin bakit ito hindi natin ikakahiya ang pagkakilala natin sa good news, sa pagliligtas ni Kristo ng Diyos. Dahil una sa lahat, ang mabuting balita, sabi ni Apo, Apostol Pablo, kaya hindi niya ikakahiya ito, itong gospel, itong katuruan natin Panginoong Hesus, patungkol sa mabuting balita kay Kristo, dahil ito ay kapangyarihan ng Diyos. Kapangyarihan ng Diyos. Ito ay kapangyarihan ng Diyos sa ano? Sa ikaliligtas ng lahat ng sumasampalataya. Sa ikaliligtas ng lahat ng sumasampalataya. Ikaliligtas, salvation. Salvation. Kaligtasan ng iyong kaluluwa, kaligtasan ng iyong pagkatao, kaligtasan ng iyong buhay. Ito ay naghahatid ng kaligtasan, kapangyarihan ng Diyos. Ito ay gawa ng Diyos, kapangyarihan ng Diyos na kung saan gumagawa sa buhay ng tao. Nagpapagaling, nagpapalaya mula sa kapangyarihan ng kadiliman. Nagbigay ng pag-asa, nagbigay ng kapayapaan at higit sa lahat, kaligtasan, salvation. Yun napakahalaga. Kaligtasan natin sa gawa ng kasamaan, kaligtasan natin sa kapangyarihan ng kadiliman. Napakahalagang balita. At itong gospel na to, ang good news na to, ang mabuting balita na si Kristo ay namatay para sa ating mga kasalanan, para sa ating pagkakamali. Siya'y namatay. Siya ay ipinako sa cross. Inako niya ang ating mga kasalanan. Dinagdagan nga ni Apostol Pablo ang kanyang sinabi. Mababasa natin sa Romans five eight na pinapakita, pinapahayag ng dak- ang dakilang pag-ibig ng Diyos. Nang tayo'y makasalanan pa, lugmok tayo ng kasalanan sa gawang mga kamalian.
Namatay si Kristo para sa atin. Yan yung number one, mabuting balita, na minahal ka ng Diyos sa kabila ng ating pagkakasala. Dapat tayo talaga pasura, parusahan. Tayo talaga. Dahil bawat minuto, bawat oras, ang daming pagkakasala sa ating isipan, sa ating mga salita, na ating mga nagawa. Talagang lugmok na lugmok tayo sa kasalanan. Pero napakahalaga ang biyaya ni Kristo, ang kanyang pag-ibig, ang kanyang mercy para sa atin. Dahil pumunta siya, nagpakatao siya, nagpakatao siya, sinilang siya, at namuhay na malinis na walang kasalanan upang ibayad ang kanyang sarili para sa ating lahat, para sa iyo. Napakagandang balita. Sino bang magpakamatay para sa iyo? Sino bang nagbigay ng buhay, umibig ng tudo upang tayo'y maligtas? Akuin ang ating mga kasalanan doon sa cross. Ayan ay mabuting balita na may hatid ng kaligtasan dahil kapangyarihan ng Diyos na magbago sa ating isipan at pagkatao. Mula sa kasamaan, binigyan tayo, binago tayo, binigyan ng pag-asa ng ating Panginoong Hesus. Ito ang mabuting balita na si Kristo'y inilibing. Siya'y inilibing. Doon, kinuha ang kanyang katawan. Hiningi ni Joseph Arimathea upang mabigyan ng burol at malibing ang ating Panginoong Hesus, Panginoong Hesu Kristo, sa libingan ni Joseph Arimathea, binigay niya sa ating Panginoong Hesu Kristo. Makikita natin sa Gospel dito, sa Matthew, sa Mark, sa mga sulat ng mga apostolis sa Biblia, na nilibing ang ating Panginoong Hesu Kristo. Hindi lang siya namatay, nilibing talaga siya doon sa libingan. Ang kanyang paglibing ay nagpaalala na nilibing din kasama ni Kristo ang ating mga masamang gawa, ang kapangyarihan ng kasalanan. Nung tayo'y mananampalataya, nananalig kay Kristo, na isama, na ipako kasama ni Kristo, binayaran niya ng dugo ang kanya, ng kanyang buhay, ang ating mga kasalanan, at nilibing kasama niya ang ating mga gawang kasamaan. Sa ating pagsisisi, sa ating tapat na pagsisisi, Tayo ay tinanggap, tayo ay tanggapin, tayo ay bibigyan ng pag-asa, bagong buhay sa ating Panginoon. Na, na tayo pinalaya niya sa kapangyarihan ng kasalanan, sa kapangyarihan ng kadiliman. In the way, in that way, tayo ay bagong, may bagong buhay. At yung panghuli, di na meaning sa gospel ng paalala o good news sa mabuting balita, na si Kristo ay muling nabuhay. He is risen. Nabuhay siyang muli. At yan nga sinasabi ni Jesus, na ako ang pagkabuhay. Ang sino mang mamatay sa katawan ay mabuhay muli kasama ko kahit mamatay sila sa physical na katawan. Di ba yan sinabi ni Jesus sa Juan, in John? Sinabi niya kay Mary and Martha. Sa panahon na si Lazaro, yan nagpaalala, early in the morning, and the third day, sa, napaka, sa napaka-umaga, madaling araw, nabuhay muli ang ating Panginoon. He is risen. Nagpaalala na kahit tayo ay mamatay man sa ating katawan, mamatay man sa, babalik man tayo sa lupa, ang ating kaluluwa, ang ating espiritu ay mabuhay muli kasama ni Kristo, kasama sa kanyang kaharian. At yung sinasabi ko, buhay na walang hanggan, kaligtasan. Ang mabuting balita ay naghahatid ng kaligtasan sa iyo, sa atin. Nagbibigay ng bagong buhay. Nang si Kristo'y muling nabuhay, nagpaalala na tayo rin binuhay muli. At sabi nga, ang sino mang nakapag-isa, sino mang nakipag-ugnay, sino mang naging kasama kay Kristo, ay may bago ng buhay. May bago na reform. Hindi na ikaw yung dati. Ang dati ay nilibing mo na. Ang dati ay iniwan mo na, naipako na, nailibing na kasama kay Kristo. At nung nabuhay, may bagong buhay na rin tayo. Kaya sabihin mo, iba na ako. Sabihin mo, ligtas na ako. Niligtas ako sa grasya ng aking Panginoong Hesus. Niligtas ako sa mabuting balita at ako ngayon ay nabubuhay sa matuwid na pamumuhay. Dahil ang mabuting balita na tinuturo na hindi ikinakahiya ng ating Apostol Pablo Ito ay naghahatid ng kaligtasan sa ating pananampalataya, maging sa Hudiyo man o sa ating mga Hentil. At ito sapagkat ipinapahayag ng Diyos sa magandang balita kung paano ituturing sa Diyos na matuwid ang tao. Sa mabuting balita, sa ating pakikinig, pinapakita, pinapahayag ng Diyos na tayo ay binago, tayo ay pinawalang sala, tayo ay niligtas ni Kristo doon sa cross upang ikaw at ako ay magkaroon, makatamo ng kalayaan at bagong buhay. Diyan pinapahayag ng Diyos na tayo'y matuwid sa ating pagsisisi, sa ating pananampalataya sa Kanya at sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Banal na Espiritu na kung saan nakatira, tumitira sa ating puso, nagbubunga ng kabutihan, pag-ibig, kapayapaan, self-control, patuloy na pananampalataya. Mga kapatid, mga kaibigan, sabi dito, tayo ay ginawang matuwid ng Diyos at ito sa pamamagitan ng pananampalataya natin, paniniwala natin kay Kristo sa Diyos, sa kanyang aral, sa kanyang salita, sa mabuting balita na nanggagaling sa ating Panginoon. At ayon sa salita, sa kasulatan, sa Biblia, sa Skriptura, sa pananampalataya, nabubuhay ang taong matuwid. Sa pananampalataya tayo nananalig sa Diyos. Ang ating mga mata ay nakatingin hindi lamang sa mga bagay sa mundong ito, bagkus sa mga bagay na nasa langit, sa mga bagay na kung saan nagpapahayag sa kaharian ng ating Diyos. Kaya ibahagi mo ang mabuting balita, ang kaligtasan, balita sa kaligtasan ng ating Panginoong Hesus para sa atin. Yan yung nagbibigay pag-asa sa buhay mo, sa buhay natin. Kung hindi mo pa siya nakilala, si Kristo sa buhay mo, isuko mo ang buhay mo sa, sa Kanya. Mananampalataya ka, mananalig tayo sa aral ng Diyos at sa pamamagitan ng gabay ng Banal na Espiritu, lalago tayo, lalago tayo, mabago tayo araw-araw sa Kanyang mga salita. Manalangin tayo. Panginoong Diyos, naniniwala kami sa aming Panginoong Hesu Kristo, sa mabuting balita na siya'y namatay para sa aming kasalanan, aking kasalanan.
Siya'y nalibing at muling nabuhay para sa aking kaligtasan. Panginoong Diyos, pinagsisihan ko ang aking kasalanan. Sinuko ko sa iyo ngayon ang aking buhay. Tinatanggap kita, Panginoong Hesus, bilang aking Diyos na tagapagligtas. Ikaw na po ang mamuhay sa buhay ko. Tulungan mo ako na makita ko ang pag-ibig mo at iyong pagliligtas. Tulungan mo ako, Panginoon, na ibahagi ang mabuting balita na iyong pagliligtas at pag-ibig upang ang iba ay makatamo rin ng kaligtasan at kalayaan sa kapangyarihan ng kadiliman. Salamat po, Panginoon, na ang buhay ko ay sa iyo. Buhay man ako o patay, paglilingkuran kita habang buhay. Salamat po. Amen. Congratulations! Sana ang panalangin na yon ay sinundan mo, tinanggap mo sa puso mo, at huwag mong kalimutan, kung sinuko mo ang buhay mo kay Kristo, ikaw ay anak ng Diyos. Ikaw ay naging anak ng Diyos, parte ka sa kanyang kaharian. Ibahagi mo, huwag mong ikahiya ang mabuting balita dahil ito ay may kapangyarihan sa pagliligtas ng tao at ito ay nagbibigay ng matuwid na katuruan at bagong buhay dahil tayo na may Diyos na bubuhay sa pananampalataya sa Diyos, tayo ay tinuwid ng Diyos. Salamat! Ingat kayo palagi. Bye-bye.